Naalalaki.
Hindi ko na gamit yung itak. Wala, ang init ng ano. Doon na lang pala ako ano, mamaya na.
Ang laki niyan, guys.
Doon ako ano sa kabila.
Ayun pa yung malaki yung kunin mo. Ayun pa yung malaki ko. No? Yan. Ilan kukunin mo pa? Dalawa?
Dalawa lang kasi ano pa pala to?
Pa, ayun pa yun, oh!
Ito, ito?
Hindi, ayun!
Ito?
Oo. Kasi malaki siya. Ay. Ganyan lang pala pag ano. Yan guys, <laughs> nangunguha si Papa ng buko.
Mabas, maano to?
Isa pa.
Marunong ka magsalo? Diyan ko ihulog, oh. May puno.
Doon na sa may kulay red.
Ito. Gusto pala yun. Ay, ano?
Awak yan, ikaw awak dito, guys. Buko. Buko.
Kuha ka mga.
Chilyo.
Yan guys, kumuha kami ng buko.
Dalawa. Marami laman na ito, guys.
You know I love you, man, I made to you.
Buko, guys.
Tara na.
Ano? Oh.
Sa loob.
Buko. Buko salad. Buko salad daw. Ano yun? Ah, oo. Kawawa, be, alam mo ba?
Ayun.
Kumakain-kain kami chocolate.
Diyos ko, dyan mo.
Tapos, sabi ni Angeline, ano daw, kuha daw kami.
Wala. Wala pang laman pala.
Kuha daw kami ng kutsara kasi Lin ang laki.
Okay na yan.
Baso, baso! Baso ba?
Lagay mo.
Kailan ba yung Ben?
Wala pa pala.
Ha?
Wala pa.
Painom lang sabaw, ha? Sarap niyan!
Huwag niyo munang kunin, Loy, ha.
Wala pa.
Eh, ito lang isa.
Ah?
Tama hindi.
Oo.
Tabang.
Saan ako makabili ng plastic?
Kunin pa yun.
Ano na? Plastic na dyan?
Pa, inumin na ako lang.
Plastic malinaw sa ano eh.
Ito pa.
Wala eh.
Doon na sa baso.
Labo man yan.
Baby!
Kaya nga eh.
I let stop like me.
May laman?
Wala pa palang laman.
May laman nga pa.
Okay.
Wala pla.
Kila kuya, kila Dandan. Maliit pa lang may laman na.
Ilan yung tira? Tatlo, no? Wala pa mo, oh.
O hindi, marami yun, lima yun. Lima yung tira dun sa taas.
Tatlo.
Masarap.
Doon ka para matanggal yung UTI.
May princess pa! Dapat, no?
Patingin.